Magandang umaga mga lalabs. Ito na ulit tayo. Video-video muna tayo. Ayan, dumating na yung mga pamasko handog para sa mga taga Magdaleno, Mandaluyong. Pangalawang biyahe na yan ng truck. Yung unang biyahe nila kanina, tumulong ako sa pagbaba nung wala pa yung mga tutulong. Kaya yung mga stock na yan, yung maraming nasa baba na yan, yan yung mga binaba namin kanina. Ayun, sila naman ang mag-aakyat. Yan. Kaya yung damit ko dyan, basang-basa yan ng pawis. Hmm. Basang-basa yan. Kita nyo, i-ano ko mamaya na yung damit ko basa. Hanggang itaas yan, mga lalabs. Meron pa yan doon sa taas. Mamaya papakita ko sa video. Ayan, oh. Oh, ayan, sa bandang hagdanan. Oh, may nagpapasa-pasa. Oh, pasa-pasa yan. Oh, ayan, oh, dami yan. Tingnan sa bandang baba, meron. Mapapakita ko rin sa inyo sa video na to. Hanggang itaas. Meron yan. Hmm. Tara guys, akyat tayo. Akyat tayo. Akyat, akyat. Akyat. Pakita ko. Ayan, oh, yung mga <laughs> babae, nakaupo lang. <laughs> Nakaupo lang yan. Pero magtutulak yan. Pakaway-kaway pa, ha. Magtutulak na maiakyat yan. Oh, sa loob, yun, guys, oh. Ayan. Yan, iakyat nga yun, oh. Yan, yan. Tapos itutulak ng mga babae papasok sa loob. Sa kabilang kwarto guys, yan, oh, meron na rin. Puno na rin yung kabilang kwarto. Yan guys, oh. Yan, oh. Kita nyo, punong-puno na. Oh, punong-puno na yan. Kinargahan niya kahapon. Kahapon inakyat yan. Yan. Tapos kabilang kwarto naman nalagyan naman. Pupunuin din yung kabilang kwarto. Ayan guys, oh. Oh, di ba? <laughs> Yung mga babae, simple-simple lang, oh. Nakaupo sa lapag pero tinutulak yung mga box. Yan. Ah, guys. Di ba? Sa may bandang hagdanan, meron din. Oh, agis-agis lang. Dahan-dahan lang. <laughs> Nakita niyo, ayan, oh. Basang-basa damit ko yan. Pinapakita ko, oh. Ayan, oh. Basang-basa yan, guys. Pangalawang palit ko na yan, guys. Uh, pangalawang palit ko na ng damit yan. Mamaya uli, magpapalit uli ako ng damit. Mm. Ayan. Guys, nood lang muna kayo, ha. Ito, video-video lang ako, ha, guys. Diyan lang kayo, ha. Panoorin nyo. Ayan, oh, guys, oh. Ayan, oh. Dami-dami na yan. O, sige, guys. Panoorin nyo hanggang matapos, ha. Diyan lang kayo, mga lalabs, ha.
Yan guys, mga lalabs. Yan, ibaba na lahat. I-deliver na lahat. Puno na sa taas, meron pa dito sa baba. Yan. Ito nyo. Yan, huling deliver na yung kanina. Ayan. Diba? Dami guys. Dami no. Ah, hanggang itaas yan. Bibigyan natin yan. Tingnan mo, papakita sa inyo. Hanggang dito sa baba. Ayan, akyat tayo. Dali lang. Yan. Oh. Diba? Bago umakyat, meron din. Dami oh. Oh. Akyat tayo sa taas. Akyat tayo. Hmm. Yan. Hindi lang ko na yung mga pintuan. Baka mamaya eh mawala. <laughs> Oh, yan. Puno, di ba? Yung pinakita ko kanina, puno yung kabilang kwarto. Pinakita ko kanina. Oh, yung kabilang kwarto naman. Oh, may space kasi may opisina doon sa kabilang gilid. Kailangan hindi siya mapuno kasi kailangan may daanan doon. Yan. Di ba? Ang dami guys. Oh. Pamaskong handog yan ng aming mayor sa mga taga Magdaleno. Yan. Mamamayan ng Mandaluyong. Yan. Pamaskong handog sa amin yan. Yan. Kaya maraming salamat sa inyong panonood guys. Maraming salamat uli. Bye-bye! Bye-bye! Maraming salamat!